Right, mga katropa, what's up? Welcome to my YouTube channel, no? Panibagong vlog na naman tayo mga katropa. For today's vlog mga katropa, ito yung gagawin namin, no? Ito, dami. Yan, no? Saka ang kakapal mga katropa, oh. Ito, isang bookbind to. Tapos ito, isa. Ito, mga kapal. Lalo na itong isa, ang kapal, oh. Ito. Yan, gagawin namin to.
Ito,
Sabi, dami namin gagawin mga katropa kasi ano ngayon, season ng bookbind.
is na
Kaya nga busy kami ngayon ng bookbind. Yan, sinusukatan ni Kamotes BTV mga tropa, oh. Para mga kasimbol na. Ano ito mga katropa? 20 piraso. Maninipis nga lang iba. Ito manipis. Ito manipis mga katropa. Ito manipis. Kaya sa daming tingnan, no. Right. Lang aming mga video mga katropa ay bookbind lang talaga. Dito kami sa aming trabaho. Bookbind. Ito. Kasi hindi naman kami makakalabas mga katropa mag-video ng iba. Dito lang sa ano namin trabaho, mag-video. Saka may matutunan pa kayo. Ganito pala paggawa ng bookbind. Alright. Grabe mga katropa. So, itong mga manipis mga katropa, itong mga manipis, stapler na lang natin itong gilid para hindi na tayo magbarina. Stapler. Stapleran natin.
Asa ka kumuha?
Okay. Yung stapler. Stapleran lang natin. Wala nang bala mga katropa. Lagyan muna natin ng bala, no? Wala na eh. Naubos na.
Yan mga katropa, na-stapleran na natin, no? Yan. Pag mga manipis lang mga katropa, stop, ano lang, stapler lang. Alright. Yan na mga katropa. Basta ito yung gagawin namin. Hanggang dito lang muna yung video natin mga katropa kasi haba-haba na proseso ito eh. Magawa pa ng cover, simbolin muna bago mag-stamping. Kaya napapakita ko muna ang gagawin namin mga katropa. Alright. Bye.